Baby.
Edible yan. Tanong mo, edible yan.
Hindi.
Ay, <laughs> hindi ba? Edible yan. Alam mo sa tanong.
Suroy-suroy na tayo. So, alam mo yung suroy-suroy, baby?
Mm-mm. Ikot-ikot. Feeling ko kung colorful to.
Sakto lang. Hindi ah. Kamusta pa ako? Blue, tsaka red.
Sa purple, tapos brown.
Amoy ano no? Amoy alimasag.
Kasi nga may alimango.
May part naman na buhangin.
Kasi mas malamang yung ano. Ay, may may mga ano. Ayan, baby, oh.
Ay, mga maliliit.
Mm. Ang dami, oh. Sobrang dami.
Ay, low tide na.
Low tide na.
Daming isda oh. Maliliit. Hindi, matatrap yan sila dito. Ah, yan yung isdang mabibilis.
Hmm.
Alam mo yun, yung pag ginanon mo, biglang lilipat ng ano, lilipat ng ibang mundo. From Agos River
So, agos sa dito. Kasi brown.
to dagat. Ay, may mga star.
Yung star.
Ay, no, yung kakaibang starfish, yung nakaka, parang, nakaka, oo, ay no. Mga nakakatakot na klase. Ah, baby, kaya pa.
Kaya pa.
Yes, sir.
Pag high tide kaya, umaabot dito sa mga bato-bato na to.
Siguro. Kasi may lumot-lumot eh. Ang parang patuloy. Alam mo yung kanina, sabi ko, ay, ano, high tide maybe.
Eh. O, dahan-dahan. Baka matipalok.
Pag natipalok, edi hagis ang drone.
Baka matipalok.
Di ka doon lang sila sa may mga red. Umalis sila doon, oh. Tayo naman sa kanya, oh.
Maghanap muna tayo dito ng spot. Malay mo may mas maganda ditong spot. Hindi mo alam.
Tayo doon.
Parang Pacific Ocean na to.
Tara na nga. Kasi doon eh.
Kaya nga eh. Feeling ko malalim, baka may pating dyan.
Okay ka naman.
<laughs> At, eh, may isda. Hello.
Namatay.
Natrap yan. Ayun oh, kawawa naman tong fish fillet na to.
Naubusan ng tubig. <laughs>
Kawawang nilalang.
Magiging daing yun. Pag nag-high tide din yung mga lumulutang na isda.
Yun yung ano nila, no, peligro nila. Hala, ano yan?
Octopus? Starfish?
Sige, baka mamaya ano yan. Biglang, bigla tayong sakmalin yan. Kakaibang nilalang oh.
Baby ko mang oh. Baby ko mang oh.
Hindi ko alam kung anong nilalang yan.
Komang oh. Malaking suso.
Oo nga no. Buhay yan.
Alam
Uy, dahan-dahan. Kulay green. Uy, hindi no, may prutas dun. Ano kaya yung mga yan?
feeling ko octopus yan.
Oo, isa octopus kulay red.
Oo nga, octopus yan yung malalaki. Chess. Sige.
Kasalanan ni Kelly to eh. Feeling ko kung maagang nagising si Kelly, malinaw sana yung ilog ng ano eh.
Agos.
Agos River eh.
Bighati mo yun.
Kaya nga eh.
Hawakan mo na lang. Mukhang dito sila.
Bilis-bilis pa, maunahan tayo.
Dito ba yun sila?
Dito yun. Ay, hindi, doon, doon.
Dito ka doon! Mama, ano daw?
Ano, maunahan tayo.
Tayo na.
Ikaw kasi. Bakit kasi dito tayo dumaan?
Madulas ha?
Let's go, Dora.
Dora man.
Hindi.
Banlaw-banlaw na.
Yan, yan.
Alin?
Maputik.
Tubig. Yung tubig galing sa bundok. Dito na rin bumabagsak oh.
Ah.
Wow. Damn, son. Ngayon, saan tayo pwesto? Doon na lang.
Hindi na tatawid tayo.
Doon.
Sabon lang kaya.
Eh, kaso baw lang.
Han.
Yeah.
Meron tayong sabon kayo na lang sa
Daming tao.
Gana, Vista.
Daming tao.
Gana lang kaya.
Dito lang kaya tayo. Ay, kasi maputik. O mahulog ako, baby. Parang wala naman dito. Daming tao. Libre kasi kaya walang ano. Kaya ang daming tao. Grabe, ang daming tao, no? Walang tindahan. May tindahan po dyan, kuya.
Doon nga sa taas, sa tindahan. Oh my God.
Maganda din kasi parang privacy.
Oh my God. Ay! Hindi kaya ako masugat nito.
Kaya. Oo.
Wala bang mas madang, madaling daan?
Wala. Ang daming ano dun, couples.
Oh my God. Dapat kasi Agus River lang talaga to eh. <laughs> Kung saan saan na tayo napunta.
Wala na ni Kelly to eh.
Ah.
Alis ka, Kelly.
<laughs> Oh my God. Look guys. Oh. Guys. Ay, grabe. Aray.
Wala na nga to, Kelly. Kalbo.
Aray ko.
Wala.
Aray ko. Ang hirap.
Hindi na lang dito. Ayun.
Hmm?
Ayun na, konti na lang. Kaya.
Saan tayo pupusto? Ay, pagod. Kapoy.
Umuulan.
Hmm? Wag naman sana.
Nothing can ever change the way I feel about you. I promise I will stay forever close to you. We go together. It's all I know, side by side is how we grow hand in hand through these times.
Dito lang yan sa Real, boy.
Funny how you can open up the grayest sky with only one of your sweetest smile. We go together. It's all I know, side by side is how we grow hand in hand through these times. We'll fall and rise.